Luntian yung nandito.
So guys, yan sa mga kapwa ko may printing dyan. At ganito yung inyong printer, L8050 or L8050. Kapag ka ganyan siya, nagkaroon ng pula na ganyan na parang yabe, tsaka yung ayan o, parang drop. Ibig sabihin, puno na yung maintenance box niya, hindi na magpiprint yan. So, kailangan natin magpalit. So, ang pinapalitan dyan, ito.
Sabi ng tour guide natin na si Ate Maricris dito sa mismong Binurong Point ay may apat na point.
Yung original kasi niyan, masyadong mahal. So, bumibili ako aftermarket.
Isa yung pinupuntahan, yung point 1, point 2, ito naman yung point 3, tapos yung point 4 na bibihira lang na mapuntahan dahil mahirap talaga mapuntahan dahil halos tatlong point lang yung pwedeng mabisita dito.
Basta yung C9345, pasok yan dyan. So, para magpalit ka niyan, ito, pang ilang box ko na to, pang apat ko na. Kasi meron isang resetter, yung chip na nilalagay na ganon, parang i-reset niya yon.
Pero meron po ditong mga, tingnan nyo, may mga bato dito na halos, hindi ko alam, parang ibinagsak dito sa mismong kinalalagyan natin na nagbibigay ng kakaibang ganda sa mga Bermuda grass na nakikita nyo dito.
Nabibili na ganon kaso mahal, nasa kulang-kulang 2,000. Kaya ganito lang yung binibili ko. Ito, nabili ko to sa Blue App.
Tingnan nyo, luntian talaga mga kapo.
Nakalimutan ko yung pangalan ng store. Tapos ito, yan, sa Inkrite natin nabili to.
Hindi talaga ako makapaniwala na makakapunta tayo dito sa mismong kinalalagyan natin dahil kung alam nyo lang kanina kung gaano kalakas yung ulan na malabagyo ang buhos, kita nyo naman.
Medyo mura lang din to sa Inkrite. Check nyo na lang. Tapos, ayan o, C9345.
Eh tingnan nyo, tirik na tirik yung araw at nag-e-enjoy po tayo dito sa mismong Binurong Point.
Basta C9345 pasok yan dyan. Gawin natin, papatay natin. Para mawala yung ano, kasi di na kayo makakapag-print niyan. Kapag ka, ano, kapag ka lumabas yan. Gagawin natin, angat natin to. Tapos, i-push natin na ganon. Tanggalin natin. Ayan, ganyan itsura ng maintenance box niya. Ito yung nire-reset. Yan. Doon sa, pag nakabili, may binibili pa kasi na isa yung parang tinutusok lang dito. Marireset siya. Kaso, mahal yon. Kulang-kulang 2,000 yon. Pero, kagandahan nun, di ka nabibili ng mga maintenance box. Pwedeng ito na lang uli gamitin mo.
Hindi nga daw makukumpleto yung pagbisita nyo dito sa Catanduanes pag hindi nyo to napuntahan itong point 1 dito sa Bay Binurong.
Pero dahil wala pa tayong budget, ganito na lang muna. So, meron tayo dito Inkrite.
Pero tayo, nag-uumpisa pa lamang tayo mag-explore.
Yan.
Eh nandito na agad tayo, tingnan nyo.
Ito. So, ito ilalagay natin dyan para magamit uli natin. So, buksan lang natin guys. Wait lang, buksan ko lang. Yan na muna. Bubuksan ko lang tong
One word to describe Binurong Point.
Amazing.
ano.
Paradise.
Sa haba ng biniyahe ninyo mula Cebu, sulit po ba?
Yes, worth it. 100%. Kahit nagaganito yung paa na namin.
Kamusta naman po yung putik?
So,
Ang ganda! Ikaw yung napagandaan mo, nag-boots ka.
ito. So, lagay lang natin dyan.
Kami, napagalan kami sa paglakad kasi nakatsinelas lang kami.
Yan, lagay lang natin.
Pero worth it yung lakad namin galing doon hanggang dito kasi nakita mo yan?
May butas to eh. Yan, yung butas na yan, dito yan, sa side na yan. Sa kanan.
Walang ganyan sa Cebu.
May arrow naman eh. Tapos push nyo lang. Pag push nyo, balik nyo to. Tapos buksan nyo. Yan, naka-reset na yan. Pwede na ulit tayo mag-print dyan. Tingnan natin ha.
Ayan na, nag-ano yung ilaw. So ayun, gumalaw na yung head.
Grabe ito, pababa na tayo.
O, ibig sabihin, pwede na uli mag-print.
Kailangan natin magdahan-dahan kasi medyo matarik pababa.
Ayan, gumalaw na yung head, umano na.
Tignan nyo naman yung mga bato na humahampas yung alon, ang tataas ng talsik.
So, pwede na uli tayo mag-print ng piniprint natin. So, panibagong cartridge.
Teka, dito tayo. Dahil medyo madulas yung buhangin dyan, kailangan natin, kailangan sureball tayo dito.
So, ayan, wala na yung parang ano niya, yung parang nyabi niya.
Kasi dire-diretso talaga pagka gumulong-gulong tayo dito.
Yan, pipindutin nyo lang to. Yan, mawawala na yan. So, magpiprint na ulit.
Kitang-kita nyo naman to mga kako.
Diba, kung ano yung...
Kaya naman pala, pinupuntahan to ng maraming turista itong mismong Point 1.
Ayan o, nagprint na siya, kumain na siya. O. Ba? Yun lang guys, pagka ganito yung printer nyo, L8050, L18050, basta yung mga ganyan, ayan lang papalitan nyo cartridge.
Tingnan nyo. Paraiso! Punta tayo dun sa may unahan. Grabe.
Pag lumabas yung ano, hindi pala cartridge, maintenance box. Pag lumabas yung parang yabe dito. Okay guys?
The best dito.
Sana nakatulong sa inyo ang ating video. Bye-bye. Good luck.